Hello everyone! And for today's vlog, napapansin niyo po, ayan. Di ko alam kung anong pangalan nito, pero day off po namin <laughs> ngayon. Day off! May day off pala. So, andito kami. Anong pangalan nito, Bi?
Yung ano, plaza.
Pasyal-pasyal tayo dito. At hinihintay pa namin yung aking sister-in-law at ang kanyang habibi, pati si Yimi, yung kanilang baby. Hinihintay pa namin. So, nauna, nauna na kami dito. Ayan, ang ganda ng place. Ayan po. Ito po yung tent nila. Kanya-kanya pong kaming tent dito. Para siyang ano, isla. <laughs> Yung buhangin. Island. Yenxi! Bakit? Ayan, may boat din ho sila dito. Sana makasakay tayo dito pero parang sira na itong boat nila eh. Meron din doon. Kung makikita nyo. Sana maka maka-adventure tayo dyan. And then, doon. Sana makakas makasakay din ako doon. <laughs> Yun! Ah! Nahulog. Yinshi! Tulog na si Yinshi. Andyan na sila. Maraming tao dito. Ayan. Andun pa sa unahan. Yiming! Hello, Yiming! Ang, ang, ang anak ng aking sister-in-law. <laughs> Si Yinshi, tulog na siya.
Hmm, ito ah, dito siya. Hmm.
Je. Je. Ayun. <laughs> Andun sila sa taas ng langit.
Inaliwan. 这边吗？要吗？在这边吧，来。Sakay tayo dito. Testing natin to. Kalay, kasama natin si Baoyen. Oo, man din. 这边吧，这边，Yang, 这边 dito tayo na. Kasi nandyan yung mga bata na iba. So, sakay tayo. <laughs> Hanggang doon. Man din, ma. Baka lumusot yung paa natin dito eh. Takot siya. Kaya wag na tayo magpunta. Yung iba nandun na sa taas. So, dito na naman tayo. Dito yung gusto niya. <laughs> Yung kanina. Lai, takot ka na naman. Ayaw niya na naman dito. Diyan sa lubid. Bababa na naman tayo nito. Kasi andito tayo para tagabantay sa kanya. Sabihan, Yama! Nika? Nika? Ang ganyan yung gusto niya, yung ikot-ikot. Ko alam kung para saan yan. May ticket tayo dito, dalawa. Para makapasok tayo dito. Binigyan ng kanina ng asawa ko. Ayan. So, lahat yan, pwede mong gamitin. Pati yung dun sa labas. Gamit nito. Ay, nako, tong bata na to. Ano, anak? Lahat na lang ayaw mo. Huwag ka matakot. Dapat maging matapang ka. Ah, dyan yung gusto niya. Pangmadalian. <laughs> Wow. Puyaw pa, ma. So, mamaya akyat tayo ng ganyan.
我天呐！
Quiet din.
啊！
Bilis. Gusto ko rin maglaro kaso <laughs> binabantayan ko muna ito eh. So, mamaya na lang tayo. Mga gurang-gurang, mamaya na tayo. Bata muna yung mag-enjoy.
妈妈抓住我！
Tingnan mo, takot na naman siya. Nakaya mo na! Puyaw pa, ma! Mama, sasabihin. Kay ma! Sabi ko sa kanya, huwag siya matakot. Nandito ako para sa kanya. Charan! Takot talaga siya. Nauna pa yung isang bata sa kanya. Ayan. Nauna pa yan, oh. Kaysa sa kanya. Tingnan mo, andun na. Woo! Kay ni ba, kay ni ba? Kay. Sige, kay ni. Hawa. Pan sabihin. Okay. Bupa. Sa kabila. Takot ako. Ah! Ay, nako guys, ang hirap. Sa tingin mo, madali lang pero ang hirap niyan. Pagod ako dun guys. Tingnan mo, parang madali pero ang hirap pala.
你要这个你搞嘛？
Sarali. Takot siya dyan sa lubid-lubid. So, dito tayo. Para mas madali. Yeah. Yay! Mama, chichibin lo. Pwede. Doon na tayo dun sa kabayo-kabayo. So, punta tayo doon. Let's go! Baba na naman tayo ulit. Hindi pa tayo tapos dito.
Saan na yung ticket ko? Huh? Akala ko nawala itong ticket natin. So pag nawala ito, wala tayo. Hindi tayo makapasok nito. So let's go, hahabulin natin sila.
大家，还有那个长颈鹿啊，
So, so ayan, tapos na tayo. First time ko po sumakay ng ganon. <laughs> Balik sa pagkabata. Ngayon na ako nakasakay ng ganon. So next na naman tayo. Dito na naman.
坐这个，坐这个，坐这个云，坐这个。
Dito ba? Sabi, gusto niya doon. Pero hindi na pwede doon kasi sira na yon.
呃，等一下，那那我那么搞啊？
So ayan, nandito na sa atin yung cellphone. Hawak niya na si...
妈妈，
Eh, yes siya. Eh, yeah. Happy siya. Nahihilo na ako, guys. Di ako sanay ganito. <laughs> Hilong-hilo na talaga ako. Gusto niya talaga dyan, pero sira na yan, di na yan pwede gamitin. So, break time muna natin ngayon. Kakain muna tayo kasi alas dose na ho ng hapon. So, balik na lang tayo mamaya. Sa kanya, chicken na hotdog. Ayun, sa atin, chicken wings. So, andun si Bossing. <laughs> Iyak na siya. Mamaya, tayo naman ang sunod dyan. Yeah! Yeng! Mande, mande naman! Ano na naman kaya yung trip ng isa? Ayan, ayan. <laughs> Ayan. Hindi na kaya. Ayan. Ayan, kaya mo yan na, kaya. Diyan, pwede ka siguro mo po dyan. Tapos hihilain ka lang nila, ayan. Pero parang nakakatakot eh. Pag nahulog ka, dyan ka sa baba. Ganyan siya, yan. Yan yung sample. Ayan, ayan, ayan. Yeah, you. <laughs> Tapos pag nahulog siya dyan sa baba. Bakit daw?
我们说那个那个那个
<laughs> Masakay daw yan na siya.
Gusto na siyang sakay?
那个飞机不 会沉下去。
Hindi pwede, anak. Sira na siguro yan, Bino.
嗯，这是什么？
Ayun, sama.
还有那个海盗船，底下还有大海盗船。等着，妈妈妈，那个鼻子，那个
Huh? Andito po kami ngayon sa ilog.
妈妈，我们看见。
Kasama ko si Baoyen. May mga saging din sila dito. Ayan. Ito pa, oh. Ang baba eh. Sarap nito sa gulay. Ang sarap nito. Meron pa doon, oh. Ayan. Para kaming nasa isla. Pero hindi po. Ayan. Andito na po tayo sa taas. Sinusubukan na natin ito. Kami dalawa ni Baoyen. Pahamas. Eh, natatakot ako eh. Bismillah. First time ko sumakay dito, ayoko tumingin sa baba. <laughs> Natatakot ako eh. Ha?
不吧。
Kinakabahan ako. Tapos matigas pa yung preno. Ayan. Malapit na tayo umikot. Matigas talaga nitong preno na to. Kita niya na ako. Ang cute ng aso. Ayan, nandito na tayo, nakaikot na tayo. Andun na yung asawa ko. Oh my God. Andyan yung playground nila. Ayan, malapit na tayo. Yay! Yay! Kan sabihin? Yay! Puro ka lang yay. Ayan, nag-game sila dyan. Si mama naman at si Bao yun nandun sa taas. <laughs> Tingnan nyo. <laughs> Andyan si ate. Uy! Andyan ang asawa ko ha. Tingnan natin. E R San Anso. Tingnan natin si ate. Na, tignan mo, hindi nga makatakot. Doon yung testing niya eh. How, how? How, how, how? So, invite tayo nila. Sige. <laughs>
Mataas, mahawak mataas. Hawak taas, hindi hawak sa baba. Ay, mamaya na. <laughs> Ikaw talaga. <laughs> Mahawak ka.
Hello guys! Pauwi na po kami. Hapon na po. four forty na ng hapon. Magpa five na. O, kanina pa kami dito. Hinihintay na lang namin sila. Wala pa sila.